Oo, ako nga. Oh, ngayong nandito na ako. Anong say mo?
Hello?
Anong ginagawa mo rito? Paano ka napunta rito?
Hi.
Diwata?
Oo, ako nga. Oh, ngayong nandito na ako. Anong say mo?
Hello?
Anong ginagawa mo rito? Paano ka napunta rito?
Uy, eh, kagabi, di ba? Kumatok ako sa pinto. Binuksan mo.
Ikaw ba yun?
Oo. Tuwan-tuwa ka pa nga eh. Kaya, umangklang ako sa'yo. Pinitpit mo nga ako eh. Na para magbago kasal tayo.
Ha? Tapos?
Tapos, dinala mo ko dito sa kama. Oh, oh, oh,
Bakit ka pumayag?
di ba sabi ko naman sa'yo, idol kita. Gagawin ko lahat, papaligaya ka lang.
Tapos?
Tapos nun, pinag...
Uh,
Ayan, sandamukan.
uh,
Binigay mo sa akin dahil inuragan ka na.
uh,
Pagkatapos nun, mo ako. Tapos nun,
tapos?
si... Oh, uragon ka talaga, uragon ka talaga. Uragon talaga, uragon. Tapos na. Ang bilis naman. Lumalabagat. Naglilihi ka na.
Papatayin kita!